Boss Oyo, geng geng, geng geng.
Pasok na kayo.
Nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, nag-smoke kasi hindi ka nag-behave. Kami nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag
Tayo, bisita.
Ah,
Boss Oyo,
Boss, basta.
uh, ging, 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 boss.
geng geng.
Ano natin, boss?
Ah, boss, ganda ng mga sapatos mo ah.
Mga original yan, boss. Baka ma na kayo magustuhan dito, boss.
Hmm. May Jordan pa, may Antetokounmpo kay Giannis.
Ito, ito, boss. Mga, mga original, boss.
Ano to? Kay Giannis ba to?
Oh. Sa lolo, saya pa ng lolo po. Sa manuno, sa manuno pa niya yan.
Ha? Hindi, no? Sa nuno ni Giannis.
Oo.
Matindi ah.
Bulol-bulol si Boss Oyo ah.
Matindi.
<laughs>
Matindi.
Hmm.
Yan sa mga...
Sige, boss. Kasi may ipakakaya ko sa'yo, boss. Teka, teka.
Oh, ano natin, boss?
Matindi yung white gold mo, boss, ha? Priceless to.
Ah, ano lang yan, boss?
White gold, biri mo.
Ma...
White gold po yan, boy.
White gold.
White gold.
Na naka, ano lang tayo, boss?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Naka-jackpot lang konti.
Maita ulo ko.
Ulo mo, parang patik ba to? Teka, teka.
Ah, ano na yan, boss?
Ay, hindi. Putok.
Ah.
Putok ang nakalagay. Hindi patik.
Hindi.
Oo.
Putik yan, putik.
Putik.
Putik. <laughs> Gawa sa putik.
Ah, ano natin, boss?
Boss, ah.
Ang lakas ng bunganga mo, ha?
Ah,
Sadya ko rito kasi balita ko, bumibili ka raw ng kakaiba.
Nakakagigil ka.
Ah, oo.
hmm, pag mayroon, boss.
Hmm, kakaiba.
Kasi mag, si Boss Oyo, magtatayo na po ng museum niya.
Ah, museum. Ah, tama-tama to, boss.
Kaya,
Lalo na pagka, ano, pagkakaguluhan itong dala-dala ko sa'yo.
Hmm?
Eh, kung magkakasundo tayo sa presyo.
Ah, di atong...
Eh, talagang ito, hiningi ko ng talagang pinakausapan ko pa eh, bago ko makuha eh.
Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
Eh, pwede naman natin makita, boss, ang imong...
Sige, sige. Pakita ko na, boss ha.
Oh, sige, boss, oh.
Oo. Ito kasi, talagang nakuha ko to ng luhuran. Hmm.
Hmm?
Uh, so, ano to, boss? Ah, uh, boss, ah...
Laki, laking suklay niya na.
Suklay ito, suklay, boss, suklay.
Laking suklay niya na.
Uh, ito.
haba.
Alam mo ba kung ano kahiba ng suklay na to sa pangkaraniwang suklay? Boss, ito. Sabihin ko sa'yo totoo. Suklay ng kapre.
Hmm. Malaki ito.
Oo nga, mukha nga suklay ng kapre.
Malaki.
Mm, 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 mm,
Napakalaki oh.
Um,
mm.
Hmm.
Yeah, kita mo ha. Ngayon, paano ko mapapatunayan kung suklay ng kapre to? Siyempre, magtatanong ka sa akin. Gusto mo malaman kung ano kung ano ebidensya ko na suklay ng kapre to.
oh, eh, mayroon ka bang ah, uh, ebidensya ito, boss, sa uh, uh, suklay sa kapre?
Ebidensya. Ah, ah. Hmm, eto boss. Yan, basahin mo.
Suklay ng kapre.
Suklay pa rin ng kapre.
Oo nga, boss. Boss, suklay nga ng kapre, boss.
Suklay ng kapre. Oo nga.
May pirma pa ng kapre.
Andun.
Ah, wala nga.
Pinirmahan ng kapre bago
May, may,
Yun
ibigay sa akin.
may pirma pa yung kapre.
ang the best, boss. May pirma.
Ah.
<laughs>
Yan, yan, yan.
Ah, ito, boss, ah, magkano kuhan nito mo, boss, presyo?
Oh. Oo, buhay kamatayan yan, boss eh.
Ah, yung kapre, pumipirma na.
Abre mo, hingi mo sa kapre. Pinirma pa ng kapre.
Pumipirma na rin pala kapre ngayon, no?
Pirma na pala yung kapre.
Kapre.
Pirma na pala yung kapre ngayon, boss.
<laughs>
Ah,
Susunod na ibibigay ko sa'yo, ballpen ng kapre.
Yung ginamit.
Oo, sa ano, mayroong dami pala kaya mga ano kan, boss, sa mga antik-antik sa mga kapre.
Wala nga. Mukhang may mga kaiba, kaibigang engkanto tong mga customer ni Boss Oyo ah. <laughs>
Buhay at kamatayan ang ginamit niyan,
Customer natin, boss.
Ah,
boss. Mm.
Matindi.
magkano presyo dito sa'yo, boss?
Ah, bagay, boss, yung kapre, talagang hindi yung matutumbasan yun. Bihira nga nakakamit doon eh. Ako lang eh.
Parang
Isang milyon.
mm, mataas, boss. Ah, ito na lang, boss. Salubong lang tayo, boss.
Hmm.
Kalahati.
Hmm.
Kalahati.
Kalahating milyon. Parang,
Lugi ah, lugi ah, lugi ah.
five hundred thousand.
parang lugi ko yun. Buhay kamatayan yan eh.
Mm.
five hundred.
five fifty. Kahit fifty, fifty mil ang pasobra, pwede.
Ito na lang, boss. Ah, dagdag na, uh, na lang tayo. Ah, five twenty-five na lang, boss.
five twenty-five.
Sa lubong, sa lubong.
Salo.
five twenty-five.
Kasi hindi pa man natin mano, may stock pa rin to eh.
Hmm.
Ah,
Hindi pa mabebenta.
Burahin ko kaya yung pirma ng kapre. Tara. <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Sige, boss. five twenty-five.
Maita ulo ko.
Okay na.
Ah, deal, deal,
okay na,
Okay na.
deal.
boss. Deal tayo,
Deal, deal.
Ah, kamay, kamay, deal.
boss.
Deal.
Deal. Okay, boss.
Yeah, bo- Boss
Okay.
Boss, oyo, geng, geng.
Oyo, geng, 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 Boss Oyo.
May collection, may collection na naman tayo, boss.
Oyo, di na, boss. Oh, dami.
Nag-smoke, nag-load, nag-talk, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, na broke, kasi hindi ka nag-behave. Dami ng smoke, nag-load, nag-talk, nag